Good morning mga brads. Kumusta kayo dyan sa mga lugar nyo? Nandito tayo sa Kasmina Gamefarm ulit. Yung last video natin, pinakita natin yung mga ilang stags na ating uh, gugupitan ng palong. Oh. So ito na sila ngayon mga brads. Oh. Tingnan nyo ha, mga gwapo na. Medyo patuyo na yung sugat nila. So yung, yung sugat naman ng mga stags natin pag pinungusan, mga mga three to five days, okay na yan. Ayun, gwapo na oh. Ito yung Black Gilmore natin. E, testingin natin to sa elimination ng uh, W P C. <clears throat> Maganda na, oh. Gwapong gwapo. Pa ibang mga napungusan natin. Yan, mga gwapo na oh. Yan. Yan. So magaling na yung mga pungos nila. Pakita ko sa inyo itong ibang mga kapatid ng mga Black Gilmore. Ito mga straight comb. Gaganda oh, guys. Meron tayong mga pulis nito na pwede nyong uh, mapanalunan no, sa free raffle natin. Mga Black Gilmore. Matetesting natin sila this coming uh, elimination. Elimination ng W P C dito sa, sa lugar natin. Gwapo. Ito pa isa. Ito naman na uh, local banded. So medyo mas bata siya. Tingnan nyo guys, yung tayo oh.
Black Gilmore. Yung airpat nito is yung pure Gilmore natin na straight comb. Yun yung mga mga hens niya, mga uh, medicine black. Gwapo, oh. Yan. Testingin natin sa elimination yan kung ano yung magiging uh, performance nila. Ito pa isang white natin, yung Kasmina white na ginupitan natin isang araw. Gwapo na rin, no? Mabilis silang mag uh, mag uh, mature itsura nila pag uh, nagupitan, no? Ito yung may palong na pinakita ko na batang-bata, pero tingnan nyo ngayon, no? Ganda sukat, maganda tayo. Yan. Ganda. Meron pa tayong mga early bird dito, no? Kaya lang uh, marami na nakuha na early bird. And meron, marami na tayong nakatali ng mga local banded. Marami ng mga kaibigan natin, mga tropa, nagtatanong ng mga local banded. Pero wala pa tayo na spar, no? Ito pa isang uh, nagupitan natin ng palong. Yan. Medyo marami pa, marami pang uh, gagrass cut dito. Pakita kasi inyo yung mga local banded next video pagka medyo nalinis na, no, yung mga damo rito sa medyo taas. Marami yan, marami tayong mga local banded and national. Ito mga early bird natin na magse-select tayo ng isasali sa elimination. Yan. Tingnan natin yung mga local banded natin dito. So yung mga local banded, malapit na rin uh, spar to, no? Baka next week mag-spar tayo ng mga local banded kasi may mga nagtatanong na sa atin ng mga available na local banded. Medyo Matataas pa yung damo rito, pero yung bata natin mag magagrass cut na mamaya. Ito yung mga local banded natin. Medyo okay na rin yung edad nila. Marami yan. Puno yung cording natin ngayon. Yan, ito yung mga gray natin. Gaganda rin, oh. Mga bata pa yan, pero mga one month pa yan. Pag pumorma na talaga sila ng stags. Kasi ngayon, medyo nailang pa sila. Medyo mailap pa. So pag uh, mga one month yan, lalong gaganda yung forma niya. Kita nyo naman guys, oh. Yan. Yung mga kapatid na pullets nito, yung mga pwede nyo mapanalunan sa free raffle natin. Pag medyo hindi na tayo busy, uh, asikasuhin natin yan para ma-share natin yung mga pullets. Or baka magsama ako ng ilang uh, baby stags na ganito para mas maganda yung raffle natin, no? Mas maraming uh, sumali. Ito pa yung mga white natin na local uh, banded. Tingnan nyo yung mga tayo guys, oh. Maganda. So pagpunta mo dito sa farm, makikita mo yung mga ganyang uh, alaga mo. Nakakalibang, no? At uh, mabilis maubos yung oras dito sa farm. Konting ikot ka lang. Yan. So yan, mga local banded lahat, oh. Ito pa yung isang gray. Talisayang puti na tinatawag nila, no, nung araw pa. Yan. Medyo mataas lang yung damo, pero sa susunod na video natin medyo malinis na siguro to. Pinakita ko lang sa inyo para basta libang-libang lang tayo dito. Ah, manok-manok. Ayan, oh. Gray. Yan, mga gray natin. Sarap ispar nito. Tignan nyo naman yung mga itsura, oh. Gwapo. Pero kailangan na nanalo din, ano? Hindi naman na pagwapuhan yung labanan natin.
Yan, mga gray. Marami tayong grays. Yan, oh, puro gray yan, no? Maganda. Ito isa, yung mga talisayang puti. Ayan guys, oh. Ito yung itsura, oh. Kaya nga lang, mahaba pa yung damo. So, pasensyahan nyo na at uh, medyo busy-busy rin yung mga bata natin sa pag-aayos ng mga mga stags natin. Ito pa isang mga, ito may mga grays. Yan. Ito yung mga gray natin, oh, guys. So ito kailangan na ma mag-grass cut talaga ito at mahaba na. Panay kasi ang ulan dito sa atin. Kaya yung mga damo mabilis humaba. Ito pa yung isang kapatid ng Black Gilmore natin. Na early bird, medyo magulang na to. Ito naman medyo spangled siya, oh. Tingnan nyo guys, oh. Spangled. Early bird Gilmore, Melsim Black. Matetest natin yan kung ano yung kalalabasan ng uh, mating, kung natama ba tayo o medyo namali, no? Tetestingin natin. Ito maganda, oh. Yan. So bibidyo ulit natin to pag uh, nalinis na nung bata natin na magagrass cut sila ngayon. Lalabas talaga yung mga, kasi natatakpan ng damo yung mga manok. Okay, so siguro next video ko i-announce natin, no, yung raffle, kung paano mag-join. At uh, paki-share na lang itong video, paki-like din, at yung mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe para mas uh, lumago itong channel natin at ma ma marami tayong maging uh, tropa dito sa ating uh, passion na pag-aalaga, no. Marami na rin palang bunga tong ating mga dragon fruit, guys, oh. <clears throat> Panahon na ng dragon fruit, so one month to, mga may mga harvest na naman. Ayan, oh, may mga bulaklak na. Okay, so dumaan lang ako dito. Pinakita ko lang ulit yung mga napungusan natin last time at itong mga local banded natin. Ganda ng panahon, guys, tingnan nyo, oh.
Medyo puno na yung mga tipi natin eh, pero marami pang i-harvest dun sa, sa range natin. Marami na tayong nasa mga hardening pens. So probably magtatali ulit tayo ng mga local banded next week. Tuloy-tuloy lang yung pagtatali kasi medyo magugulang na yan, mga five months na yan, yung mga local banded natin. Okay guys, so salamat sa mga solid subscribers natin and followers, no? Sa mga message nyo. Uh, minsan hindi ko nasasagot, medyo busy, saka madaming lumalagpas na mga message. Pero yung iba naman nasasagot naman natin, no? So salamat and uh, mabuhay po tayong lahat and see you at my next video. Bye bye.